Siyempre, muli ngang bumisita sa lalawigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang pangunahan ang mga serye ng mga programang nakatuon sa pagpapalakas ng agrikultura at turismo sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sa mga proyekto ay ang Sky Garden sa lungsod ng Alaminos, na layong pasiglahin ang turismo, maghatid ng mas marami pang bisita at lumikha ng mga bagong trabaho para sa mga lokal na residente. Isa rin sa mga pangunahing aktibidad ng Pangulo ang pangunguna sa groundbreaking ceremony ng Paitan Dam, bahagi ng Lower Agno River Irrigation System, at ang proyektong ito na nagkakahalaga ng 950 million pesos ay nakatakdang magbigay ng irigasyon sa higit 12,000 hektarya na sakahan sa Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. Inaasahan ding makakatulong sa pagtugon sa problema ng kakulangan sa patubig at makakapagpataas ng ani ng mga magsasaka. Bukod dito, isinagawa rin ang pamamahagi ng makinaryang pansakahan, farm inputs at iba pang uri ng suporta para sa mga magsasaka sa lalawigan ng Pangasinan. Layunin ng programang ito na mapalakas ang kabuhayan ng mga nasa sektor ng agrikultura sa gitna naman ng mga, o sa gitna ng mga hamong kinakaharap nila. Para sa kabuuang detalye, narito at ating pakinggan ang kabuuang detalye ng o pahayag ni President Bongbong Marcos Jr.
Na Gen Z, pwedeng mag-vlog at mag-My Day dito. Para naman sa mga magulang at mga senior natin, gaya ni Secretary Conrad, nandyan ang elevated garden. Pero kailangan hindi sila mahirapan umakyat para ma-enjoy nila ang mga garden na ito. Kaya sa TIEZA, tulungan ninyo po ang pamahalaang lungsod ng Alaminos upang mapabilis at maisaayos ang pagtatayo nito. Kailangan senior-friendly. Hangar, lagi kitang, Conrad, lagi kitang inaalala eh, kasi alam ko, nanlalambot niyo minsan yung tuhod mo eh. Hangarin natin na maghatid ang Sky Garden ng sigla at magbigay daan para sa mas maraming bisita at trabaho para sa mga taga rito. Napakahalaga ng turismo sa kaunlaran ng mga kanayunan. Nasusuportahan nito ang ating mga magsasaka, ating mangingisda, na mga nagtitinda ng pasalubong, kasama ang mga otel, ang transportasyon. Ang panawagan ko lang po sa ating mga kasama sa pamahalaan, sa kapulisan at sa mga lokal na pamahalaan, atin tiyakin na ligtas at maayos ang lagay ng ating mga manlalakbay. Sa daan, sa hotel, sa restaurant, o kung saan man sila tutungo. Bilang turista, napakahalaga na maayos ang mga rest area. Kaya ang DOT at saka ang TIEZA ay gumagawa ng mga tourist rest area para komportable naman ang mga naglalakbay.
Dito, mayroong malinis na restroom, may information center, may ATM, may pasalubong center. 10 na po ang naipagawa ng DOT at may ginagawa pa sila mga tourist rest area sa Lingayen, Pangasinan. Kasabay nito, ginagawa na rin natin ang Mangatarem Santa Cruz Road. Kapag natapos na ito, mas bibilis pa ang biyahe papunta at pabalik mula Pangasinan hanggang sa Zambales. Dagdag pa rito ang Tarlac Pangasinan La Union Expressway Extension at Dagupan Mangaldan Calasiao Circumferential Road Project. Layo ng mga proyektong ito na gawing madali, mabilis at ligtas ang biyahe papunta sa mga pasyalan sa Pangasinan. Bawas puyat, bawas pagod, bawas gastos. Mas makakapag-enjoy na kasama ang inyong mga pamilya. Ngunit, kasabay ng pag-unlad, ingatan at paunlarin natin ang ating kalikasan. Huwag natin itong pabayaan upang maipapamana natin ito sa mga susunod na henerasyon. Kapag inuuna natin ang kapakanan ng isa't isa, nakakabuo tayo ng kinabukasang ligtas at maunlad para sa ating mga Pilipino. Ika nga ng mga kahenerasyon ko, para tayo ay maging successful. Sa bagong Pilipinas, sama-sama tayong manindigan para sa bayan at para sa isang kinabukasang marangal, matatag at makatarungan. Maraming salamat. Mabuhay ang Pangasinan, mabuhay ang Alaminos, mabuhay ang bagong Pilipinas. Na Gen Z. Na Gen Z.
Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Governor Ramon Monmon Guico III sa Pangulo para sa kanyang patuloy na atensyon at suporta sa lalawigan ng Pangasinan, lalo na sa mga magsasaka. Binibigyang diin ng gobernador ang kahalagahan ng mga proyektong ito sa pag-unlad ng kanayunan at seguridad sa pagkain. Ang mga aktibidad ay bahagi ng mas malawak na layunin ng Administrasyong Marcos na isulong ang mga kalikasang pagsasaka, matatag na ekonomiya sa probinsya at sapat na supply ng pagkain para sa buong lalawigan. Para sa kabuuang detalye, narito at ating pakinggan ang naging pahayag ni Governor Ramon Monmon Guico III.
Pasalamat tayo sa ating national government, of course, to President Ferdinand Marcos Jr. sa kanya pong pagpunta dito at mismong personal na pagbibigay ng mga equipment at inputs na ito sa ating mga magsasaka. At yung ating kahilingan na mabigyan pansin ang irigasyon ng patubig ay ito na po siguro, no? Ito na ang umpisa. No? At least nabibigyang pansin ng ating national government.
Well, maraming maraming salamat, Mr. President, sa inyong pong tulong sa Pangasinan. Meron po kaming mga request, no? Especially more irrigation projects, no? Not only in the eastern part, but of course the central part, the western part of the province, at saka siyempre, yung mga highly productive areas, sana mabigyan pansin din ang mga farm-to-market roads. And if we could establish more solar dryers for our farmers and warehouse. And masagot din yung pangangailangan sa mga logistics, no, ng ating mga magsasaka. Well, definitely, it could be a agricultural hub. Una-una, number one naman tayo sa bangus. Andito rin. Nasa top din tayo, no, sa mung bean production, number 7 highest, 10 highest corn, number 7 tayo among the top 10 highest corn producing, no? Mangga, ganon. So, we're on our way there. Ang kailangan lang talaga natin irigasyon, eh, para sa rice and corn. If we are able to solve that with the land area of Pangasinan, magiging one of the top tayo. So, yun po ang pangangailangan natin.
Para sa programang Bombo Hanay ed Ugto, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!